Ipinagluto ni misis si mister, new update. Tuluyan na ngang inilalabas ang kanilang tunay na status. Ganyan nga, KimPau. Tuloy-tuloy sa public ang relasyon nyo para wala nang masabi ang mga bashers. Sa bagay, palagi naman magkasama ang dalawa. Kahit saan magpunta, kahit busy, quality time pa rin. Samantala, balikan naman natin ang naging issue noon sa naganap na fun run. Nakakaalarma at nakakabahala ang mga ikinakalat ng mga haters. Maiinis ka na lang sa dami ng kanilang mga sinasabi at maduduming isip. Big deal pa rin ang outfit ni Kimmy, hindi pa rin sila tapos na magbigay ng mga negative comments. Kaya naman, to the rescue ang mga supporters. Ayon sa kanila, mahirap ipaglaban yung nararamdaman na inis at galit kapag binabash si Kim. Alam na alam natin, wala namang ginagawang masama sa kanila. So ayun, ilabas din ang inis at galit. Walang respeto, panay tago sa mga walang mukhang account. Kaya ang lalakas ng loob magyabang. Sana maparusahan ang mga ganyang tao. Walang magawa sa buhay. Ayon pa sa isang komento. Sikat na sikat kasi ang idol. Hindi mauubusan o hindi nauubusan ng gagawin sa loob ng isang araw. Kaya sila gigil na gigil na umeeksena. Ang hindi nila alam, mas lalo nilang pinapasikat at pinapalakas ang idol natin sa publiko. Keep it up na lang guys.